Uy, oh. Okay, good size. Size. So ayan, good morning mga kamamingwit. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Yan, fishing ulit tayo mga kamamingwit. Ang tatlong araw tayong hindi nakalawit. So ayun, para nasabik tayo mamingwit. So dito pa rin ang ating spot, same spot pa rin mga kamamingwit. So ayan, nais ko sana magpasalamat sa mga bago nating subscriber. Ayan, maraming salamat. At sa mga subscriber din natin, maraming salamat sa inyong pagsuporta sa ating munting channel mga kamamingwit. So ayan, <clears throat> good morning, good morning. Tara, lawit tayo mga kamamingwit. Yan, kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo lang ang subscribe button dyan sa baba at notification bell para lagi kang updated sa aking i-upload na videos mga kamamingwit. So ayan, ang gamit nating pamingwit ay tatlo. Yan, nagdala tayo ng tawtaw. Yan mga kamamingwit. Tapos eto, dalawa natin pamingwit. Bali tatlo. So nagdala din tayo ng pamain mga kamamingwit. Eto, hipon. Tatry natin ang hipon mga kamamingwit. Siyempre may lumot. Ito. Hipon at lumot ang ating ipapain ngayong araw na to. So tara, lawit na tayo mga kamamingwit. Ito, subukan natin. Hipon. Tapos yung ating may reel. Pain natin doon, lumot. So, ilawit na natin ito. Natin ito dito. Makadali ito ng biya dito. So itong ating drill, ang ipapain natin ay lumot. So ayan, shoutout nga pala kay Ricarte Limbo. Yan dyan sa may Laguna. Shoutout sa may St. Joseph 6. Ayan. Shoutout sa may Cabuyao, Laguna. Namimiss na raw niya mamiwas ulit dito sa ano, sa Tangos. Ayan. Taga dito yan sa atin sa Barangay Sapang. Kapitbahay natin. Yan, shoutout kay Ricarte Limbo. Yan, shoutout po. Eh, pag uwi mo eh tayo mamiwas pag nauwi ka ng ano, isla.
Madawi pa kaya dito? Sana may dawi pa dito, mga kamamingwit. Wala pa rin tayong huli, mga kamamingwit. Napakahirap ng kibit dito sa tangos. Uy, aba. Napakahirap na ngayon ng kibit. Sa hipon, wala namang kumikibit. Ayun, nakadali tayo isa, mga kamamingwit. Maliit ata. Maliit nga. Oh, nabuhol pa itong isa. Maliit. Pakawalan muna natin. Maliit to. Ayun. Maliit pa rin. Maliliit na ang tilapia dito, mga kamamingwit. Ayun, dali. Nakakawala. Sayang. Hindi natin nalakasan ng bigwas. Uy, wala nang pataw. Ay, malaki-laki, mga kamamingwit. Good size, mga kamamingwit. First catch natin na good size, oh, mga kamamingwit, oh. Wala, talagang ano, lumot lang dito. Lumot lang ang the best na pamain talaga dito. First catch natin, good size, mga kamamingwit, oh. Yun. Nakadali na naman. Naku, nakakawala pa. Sayang. Good size pa naman. Bilis naman. Ayun, dali, mga kamamingwit. Oh, good size, good size. Huwag kang makakawala. Dalawa, good size, mga kamamingwit, oh. Ayan, oh. Taba. 2-0. Maliit ang puta. Oh, good size naman, mga kamamingwit. Ayun. Dumadawi na, mga kamamingwit. Ayun, dawi na. Uy, kinikibit pa yung isa natin, ano. Pamingwit. Madawi na, madawi na.
Dumadawi na. Ang tawtaw natin ay ano, ang ipain nga natin ay ano, lumot. Ayaw kain ng hipon ay. Lumot ang ipain natin. Pag may dumaan pasahero, ano, walang kibit. Kibit na. Kibit na. Dumawi na. Oh, dali din, oh. Yun, malaki. Baka makakawala. Malaki. Ayos. Oh, oh. Ay, ano ka ba naman? Nakabukas pala. Walang eh. Pang-apat, mga kamamingwit, ah. Dire-diretso na ang dayo. Ang dayo. Ang dawi. Kailangan na natin bilisan ito. Talagang dire-diretso ang dawi, ah. Kaabang lang mga tilapia dyan sa sulok, sa gidli. Ingay ng ano natin, ah, ng reel. Lagyan na natin ito ng grasa, eh. Ingay pa rin. Yung dahil luma na yung ating reel. Makakabili tayo bago. Papapalitan natin ang ating chokyo. Ako. Nakawala. Sayang. Uy. Aba, dali, oh. Good size, mga kamamingwit, oh. Uy, awa, malaki. Nice one. Dito lang pala ang kibit, eh, sa kabila. Uy, nawala din ang pataw dito sa kabila. Nice one. Good size. Ito pala sa kabila ang kibit, mga kamamingwit, oh. Good size, oh. Ayun, oh. Dito nga tayo lumawit sa kabila. Mukhang maganda rito. Oh, dali. Ayun, laki. Uy, ah. Eh, good size. Naroon lang pala naman. Ito pala sa tapat natin, mga kamamingwit. Nakadali ang taw-taw ba? Siya ang pinakamalaki ang huli. Good size.
Dali ka. Good size. Uy, ah. Lumilipad din naman ang tilapia ba? Gigilid pa yung isa. Akala ko talaga mabubukya tayo kanina. Wala kasi nagpaparamdam kanina. Eh, ngayon eh, sunod-sunod na ang ating huli, mga kamamingwit. Sunod-sunod na ang huli natin. Uy, ah. Yes. Akala ko na wala nang dawi dito sa tangos. Ayun, ayan. Dali. Pulahan. Pulahan na tilapia. Good na good na ang ating pamimiwas. Mga kamami, hilahin mo. Hilahin mo. Naku, nakakawala. Sayang. Sayang. So ayan, update ko lang kayo mamaya, mga kamamingwit. Cha-charge muna natin ang ating cellphone. So ayun, huwag kayong aalis sa ating vlog, mga kamamingwit.
2,000 years later.
Ayan, mga kamamingwit. Ito nga pala yung ating huli, oh. Ayan, goods na goods na yung ating huli. <clears throat> Uwi na tayo. Ayan, oh. Mga good size, mga kamamingwit, oh. Ang gaganda, oh. Marami pa rin kibit pala dito sa tangos. Kala ko kaninang umaga walang kibit. Ayan, oh, ang gaganda ng tilapia, oh. Mga kamamingwit. Mga good size. So tara, uwi na tayo. <clears throat>